Lumaki sa simpleng pamilya, pumapasok noon sa eskwela nang nakapaa, pero ngayon isa lang naman siyang bilyonaryo.
Nung nasa Urdaneta kami, nag-aaral ako sa Barrio Lananpin Elementary School. Principal ang mother ko ron. Pero hindi ako po pwedeng magmalaki. Kaya nakatapak din ako.
At hindi lang simpleng bilyonaryo kundi author din ng libro.
Malaking bagay yung sumusulat ka, entrepreneur ka, sinusulat mo yung buhay mo.
Opo.
Paano hinubog ng kanyang mga simpleng karanasan ang kanyang pamumuno sa isa sa pinakamatatag na negosyo sa Pilipinas? Tunghayan ang kwento ni Filipinas Multiline Corporation President Rey Angeles sa Tunying Exclusives ngayong linggo, August 10, alas 7 ng gabi.
Para kayong may Midas touch na lahat na lang ay umasenso, meron din ba kayong mga masasabi nating mga failures na pinagdaanan?
Marami.